Ayun.
Oh, hello guys, magandang gabi. Yan. Magluluto ako guys ng balinghoy na suman at puto. Kasi bukas mag-ano kami. Babaunin namin bukas mga ano kami, mga isda. Sana may maraming huli para may pang-ulam. Yan. Ito yung ano, dilaw na kamuting kahoy oh. Eh, puti pa dito guys. Dalawang kilo lang binili namin kasi kami lang naman eh. Kay daddy oh. Yan. Mm. Hmm? So, ayan. Magbalat, magbalat. Ayun. Ito. Siya guys, oh. Iwain mo lang siyang ganyan. Ganyan. Tapos, ganunin mo lang siya, oh. Oh, diba? Magbalat. Oh. See? Mm. Tapos mag-ano kami, magkudkod. Ayan guys. Huhugasan natin. Para ano na natin, kudkurin. Ang dami pala nito. Ito natin siya ano yun. Ayan siya maghugas guys. Ayan siya maghugas. Ayan. Hugasan natin ulit. Dalawang beses. Isa pa. Isa pa. Ayan na siya guys. Tapos na. Magkudkod na tayo doon.
Sabaw ko na.
Ha?
Sabaw ko ng malunggay yun.
So, ayan. Kudkudin natin guys. Yan siya guys. Tapos ito. Dito natin pigain mamaya sa ano.
Ano to, net bag. Net bag. twenty isa. Naghanap tayo kami sa palengke. May asukal dito. Meron kami ditong ano guys, oh, dahon. Yun doon may dahon kami. Tapos ito yung ating ano, kudkuran. Yan. May kudkuran kami. Nanghiram ako kay Cherry Pie. Diba? Kay Cherry Pie pa ako nanghiram. Cherry Pie, Pikachu. Joke. <laughs> Ayan guys, sige magkudkud tayo. Kudkud, kudkud tayo. Yan. Bilisan to. Oh. Matalas kay bago pa to eh. Ako pa una nakagamit nito eh. Yan lang siya. Dito sa baba. Ay, ang bili ang laan. Hmm. Suman na talaga to. Pag masipag. Magluto, busog lagi. Ayan siya guys. <laughs> Hmm? Wow. Niloko na to kay sayang. Oh. Yun oh, marami na siya. Ang kilo naman. Na, si Papi, nagwala. Yan.
Ba't pa pusa lumalapit, inano mo?
Ang puti, puti, oh, may puti. Yung ano ko guys, dalawang kulay, puti at dilaw. Ito na lang yung tinda doon, kaya inubos na namin. Sa Taytay, nako na, dami na kaming ano doon. Marami na yung laman niya, kamuting kahoy namin doon. Yan guys, marami na tayo guys. Oh, nagawa. Marami pa ng dalawang kilo. Oh. Madami tong ano, suman at ano kamot, ano, puto. Tapos meron pa ako dito oh. Oh, meron pang tatlo. Tapos ang dami na niya oh. Ang dami na niya guys, naka nakudkod ko. So ayan, sige. Kudkod ulit tayo. Inano ko kasayang eh. Hindi naman siya sagad na sagad kasi pait pag naisama yung ano. Ayan, ayan siya oh. Hmm. Diba? Magsipag lang tayo magluto. May makakain tayo. <laughs> Yan, mabilis lang naman siya, oo. Hindi siya mabasa na ano eh. Hindi siya matubig na kamuting kahoy. Oh, tingnan nyo, oh, walang katubig-tubig. Hindi kagaya yung sa taytay namin na kamuting kahoy na ano, matubig. So, dito tayo guys. Ayan. Ah. Hmm, bilis lang. Ano mo? Oh, ayan. Bilis lang. Kabilang pisngi na naman. Hmm, sa kabila na naman. Dalawang kilo, ang dami. Oh, tingnan mo. Yan, ang bilis lang. Hindi natin to anuhin kasi, ayan, oh. May ugat, ah, may ugat, may ano na siya. Yung ano sa gitna niya. Yan, ito. Ito naman, oh. O, diba? Bilis lang, matapos na din to. Patapos na ako. Yes, guys, tapos na kami. Nagbanggod, banggod, nagkudkod. Banggod to sa ano, guys? Banggod. Banggod to sa <laughs> si Daddy. Banggod ito sa Bisaya. Yung Bisaya dyan, banggod ito. Yan, oh. Ako nakauna gamit dito sa ano ni, ni Che. Sa kanyang, wala, ang dami pala nito. My gosh. Ang dami talaga, guys, oh. Pwede na siya hindi ano, pero hindi. Anuhan ko siya. Yan. So, ito gagamitin natin, guys. Dito natin siya pipigaan. So, tingnan nyo siya ngayon. Ang dami nating ano. Dito ko ilalagay yung pinipiga, piniga ko. Dito sa isa. Dito ko ilagay. So, ang dami nating ano, no. Planggana. Hindi ko siya masyadong pigaan kasi mas maganda pag ano. Yung hindi masyadong tuyo. Yan siya. So, pasok lang siya dyan. Tapos, ayan. Dito guys, oh, yan, oh, di ba? Ay, hindi siya masyadong, ano. Yan. Hindi siya masyadong makatas. Ayan. Okay na yan siya. Hmm. Tapos, lagay natin dito. Lagay natin dito. So, ayan siya guys. So, ganun din ang gagawin natin. So, ito yung ano guys. Ito yung katas niya guys. Tapos, ayan siya. Yung tinanggalan ng katas, oh. Ayan. O, diba? So, ganun din ang gagawin natin dito sa iba.
Ayan, ganito kasi sa amin ginagamit guys. Tapos, pigang-piga. Ako ayokong piga-pigain kasi ano, para hindi siya tuyo. Tuyo-tuyo kasi pag ano eh. So, ganun gagawin natin. Pangalawa. So, ito. Ito. Pwede din ito lutuin guys, yung ano niya. <laughs> Yung sabaw niya, pwede yan lutuin. Ayan. So, ito siya. Ayan. Ayan lang din siya guys. Ito na siya guys lahat. Ang dami niya guys. Ito siya lahat. Lalagyan ko siya ng asukal na. So, lalagyan ko siya ng asukal. Huwag naman yung sobrang ano, tamis kasi nakakaano. Tama lang. Gusto ko nga walang asukal mamaya. Gawa kaya kulang asukal. Yung puto. Pag mag... Wait. Yung puto ko guys, gagawa ko ng puto guys dito sa ano dito sa bao. Yan, nililinisan ko na to kanina. Yan, malinis na to. Ginamit lang naman namin to eh. Yan, dito ko siya ilagay. I-steam ko lang, o diba? Tapos yung iba, gagawin kong suman. So, lagyan din ng asukal. Ala, ang dami. Yan, one fourth. Da, ma, ma, ano, hindi ko ubusin. Masyadong matamis. Okay na to din, oh. Yan siya, oh. Uy, natuyo man. Tuyong-tuyo. <laughs> So, mag-ano ako. Mag-ano ako, magsalang ako sa rice cooker. Doon ko lang i-steam sa rice cooker. Ano natin. Malinis yung kamay ko dahil.